Oh no!
Bakit, Theo? Bakit? Ano? Nag-iyak ikaw? Nag-iyak. Bakit ikaw nag-iyak? Ha? Ano? Gutom na ikaw? Gutom na si Theo. Gusto na mag-eat ng chipcho? Oh, gusto na mag-eat. Magre-ready na si Papa, okay? Okay? Magre-ready na si Papa, ha? Okay. Pero may challenge muna si Papa. Okay? Game? Oh, game na si Theo.
Oh no!
Pagkagaling naman ng batang ere. Tara, let's go!